Yes mga par, so bali meron tayo dito ang Honda Click, tapos N MAX B two na bibiyakin yung sigunyal. So papalitan ng sigunyal mga par. So yan si Bumpy, macho. <laughs> Yes, macho mga par. Ito is mataas na yung tinakbo. So ngayon lang bubuksan tong Honda Click. So diretso ng super stock. So maingay na rin daw yung makina. So titignan natin yung block kung ano yung naging problema na itong loob ng makina na to mga par. So, A G Refresh, rekta super stock. Tapos dito sa right side ko, sa left side ko is N MAX B two, gagawing sixty-three basic, papalitan ng sigunyal mga par. Ayan, so ang kakana niya ay si Christian. At dito sa right side ko, Honda Click. At syempre si Marvin Vlogs ang kakana ng Honda Click mga par. Sikaso na tayo dito sa Jeg mga par. Let's go. So ito yung itsura ng Honda Click mga par. So ito yung head. So grabe yung nangyari dito. Halos parang wala ka na makitang malinis dito. So matindi-tinding linisan to ngayon dito mga par. So super stock, gagawin natin yan dito sa Jeg mga par. Lilinisan na lang natin dahil sobrang itim nga naman talaga nito. Pabayaan to sa langis. Late kung mag-change oil. Puro paiba-iba ng langis, kaya naging ganyan. Mas better mga par, alagaan nyo yung makina ng motor nyo. Gawa ng syempre ganito ang kalalabasan niyan. Dapat every one five change oil kayo. Nyo sanayin yung motor nyo na tataas mag-change oil. Tulad na ito. Ayan. Biyakin na natin ito mga par. Hugutin na natin. The moment of truth. So hanap tayo ng, ayan. Dahan-dahanin natin yan. Bunutin natin yung head. Napakatigas. Ayan. Ayan na. Sinasabi ko. Ew! Grabe. May problema to, panigurado. Natin yung block. Ayan o. Cylinder head gasket niya, putok-putok na rin. Sikasa to mga par. Ayan. So ito na, bubunutin na natin yung block. Kaya natin. Iyon. So goods pa naman yung kanyang block. Ayan o. Kung makikita nyo is goods pa naman. May mga konting hairline. So papalitan na rin to panigurado mga par. So abangan nyo to, lilinisan ko muna. Tapos bubuuin na agad dahil sobrang tutong nga ng loob mga par. Let's go! Ito na yung Honda Click mga par. So bali nandito si Alejandro. Ayan, shoutout kay Alejandro. Namiss namin to eh, si Alejandro. <laughs> Ayan, so mga par, so kakabaklas lang natin ng valve spring. Ang naging problema naman ngayon is wala yung valve seat. Tapos wala rin valve seal mga par. Ayan oh. Kakakalas lang natin ang valve spring na ito. Siyempre nalinisan na rin naman natin tong cylinder head mga par. Ayan si Bumpy oh, water boy. Ayan, so nalinis na rin natin yung makina mga par. Sobrang tutong talaga nito, grabe mga par. Ayan oh. So nandito ang the legendary na Si Brian Son, ang hari ng T B C. <laughs> Ayan mga par. So ang dami na natin asikaso ngayon dito mga par. Ayan oh. Woo! Asikaso! Let's go! So, N MAX B two mga par. So bali ayan, buo na yung N MAX B two na pinalitan ng sigunyal dahil sobrang ingay nga ng sigunyal mga par. So ginawa na rito sixty-three basic. So ang kinabit dyan na block is R S eight, throttle body na R S eight, tapos internal na R S eight, Kyobo na cam, tapos yung internal ng head mga par is Kyobo cam, valve spring, tapos cam gear adjustable. At syempre ayan, umaandar na yung N MAX B two na eighty-three C C. Ayan. So ito na lang ang huling hinihintay is Honda Click two five. So ginawang super stock. Ayan si Boss Eman, idinidigri na yung Honda Click one two five na super stock mga par. So syempre, kaproblema rin to sa block dahil pinalitan na rin natin ng block na bago mga par. So stock pa rin yung block niya. So sa internal head ay nagpalit tayo ng cam, valve spring, valve seal, at syempre cam gear adjustable mga par. So abangan nyo to mga par. So all goods na yung N MAX B two. So ito na yung huling gagawin na Honda Click one two five na super stock. Let's go.